Pa, kanta anay pa.
Hindi na ko makakuha mo.
Amay mo, amay mo kanta. Langit ang hinungdan. Salamat sa Ginoo kay makatugtog na ko sista.
Ay.
Ikaw. Langit ang hinungdan. Sige kay kantahan ko kaw. Sige tugtog lang eh.
Ang hinungdan atong pagbag-o
Tanaw raw dire.
ko
Layo ng pagniwang pa pero taba-taba na ko kuman.
ang Ginoo
Padulngan ko naningkamot ako, langit maangkon ko, kay didto nagulat ang Ginoo. Busa igsuon ko, hangyoon ko kamo,
nga
makitang tanan
kinahanglan
nahanglan magbag-o. Atong hinulsulan ang tanan kasalanan, isalikway ang tanan kahilayan.
ang
Sunod pa.
sa igsoon ko
Igsuon ko, hangyoon ko kamo, kitang tanan nahanglan magbag-o. Atong hinulsulan tanan kasalanan, isalikway ang tanan kahilayan. Ang sunod pa.
ito
Sa langit ay maangkon ko, ug walay luha muaga sa mata ko,
kalipay
Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, o igsuon ko. Ay, grabe man. Bagtik maghapon si Ente. Bisan kun kuan, gikan ospital. Tanaw ro diri pa. Smile.
Sus.
Eh, ngisi ba? Diri tanaw ba sa si kuan? Smile.
Panghatag ng
<laughs> Gwapa lang ako papa. Bagtik maghapon si Vicente ba gitara bisan kung gikan ospital. Pero paano taba na ka kumampa? Undan-undan na ka kuman di ko dun di ko kun parehas sa tun sa una ba na gikan ka na ato ni aging simana. Grabe yung pagniwang. Kung makapanaw naman ka sanan maka gupot naman ka ng sista. Anong kanta pa? Jesus?
Ha?
Jesus? Yung kantang yon?
Jesus.
Jesus. Pero git mo tag-intro ba?
Oh, yeah.
In- intro magudto ng Jesus? Yung sa Aegis ba na kanta ba?